Ito yung mga tanom nako guys, mga plants dito sa garden. So my garden is not really look good guys. I mean, it's not really as looks nice. So ito yung mga tanim ko guys. Uh, I have uh, tomato plant and parsley guys. Ayan. Ang parsley, tinanim ko siya nung April. Tapos ganyan lang siya ngayon. So tumubo na din. Makakuha na din ganyan guys. Konti pa lang, pero at least di na ako bibili ng parsley. So meron din akong spring onion. Ito guys. And this one is tomato again. Maliit pa lang guys. Avocado. Ito avocado to. Avocados. Then yan, parsley na naman yan. Parsley, parsley. Daming parsley. Good for pasta guys. And dito, ah, papaya to guys. Wala yung bunga. Maliit pa. Kamatis ulit. Wala pang bunga. Tapos nagtanim ako ulit ng lemongrass. So, ubuan ni nako guys. So, I water my garden today and na ako'y kini kay jackfruit. So, gagmay pa na siya guys. Ibalhin ko na siya og mudako-dako na. Then, kini kay pineapple. Kini kay watermelon diay ni. Watermelon. So, namuwak na siya guys. Mao na hitsura sa buwak. So, wala pa ko ka buhi og watermelon gid nga kanang nidako. Wa pa ko nasurtian. Nya, of course, kay kuan sad na. Jackfruit gihapon. Then, diri dapita parsley. I'm so happy of my parsley. Kaya mahal ba ang parsley guys? Uy, naalagi murag kuan oh. Kanang gagmay ba nga tilas siguro, I'm not sure guys eh. So mo na siya guys, parsley. Then kapayas, kanang kapayas kay ako itanom sa una rin kapayas na itubo ra ba. So mao na itsura dan. Medyo dry pero ako pa nibubuan guys. So mao ra na ang atong update guys niya. Kuan na yun. Spring onion na pud diri. Mao na siya. So mao ra na siya. Mao ni hitsura sa akong garden. <laughs> Garden na nag-dry bitaw eh bubuan pa nako. So alright guys, mao ra na atong L S. Parsley, parsley, parsley. So mao na itsura sa parsley. Grabe no.
That's a parsley. See? See, I plant more, guys. Siguro mga next month na. Winter pa kasi dito. So yeah, I need to water them all, guys. Just a little bit. So I don't really water them every day. Every two days. Kasi umuulan din dito. Hello sa lahat ng mga nag ano dyan, nood. So that's our live, guys. So see you next time ulit. Thank you.